Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ilan pang mga sako na pinaniniwalaang may lamang mga labi abay na-recover ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake.
Mga online sugal billboards pinatatanggal na. Pag-ere naman ng mga T V ads pinalilimitahan na rin.
Samantala, tatlo pang Pinoy naligtas mula sa barkong inatake ng Houthi sa Red Sea.
Unang bilateral meeting sa pagitan ni na Pangulong Marcos at U S President Trump kasado na ngayong buwan.
Office of Civil Defense naman mga kabrigada, mananatili nakaalerto sa inaasahang mga paparating na bagyo dito sa bansa.
At singil sa Meralco tataas ngayong Hulyo. Higit pisong aumento naman sa diesel na mumuro sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, July eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Philippine Coast Guard divers may nakita pang ilang sako sa ilalim ng Taal Lake sa unang araw ng search and retrieval operations. Mula dyan sa Batangas, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pagsisimula ng pagsisid ng technical diving team ng Philippine Coast Guard, may nakita mga ito na ilan pang sako sa bahagi ng Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabongero. Pero ayon sa P C G, hindi pa nare-retrieve ang mga ito dahil kailangan pa ng presensya ng SOCO. Kaya hindi pa rin matiyak kung ano ang posibleng laman ng mga ito. Una nang nakita kahapon ang isang puting sako sa lakebed ng Taal na naglalaman umano ng sunog na buto ng tao sa gitna yan ng technical site assessment.
Alas siyete trenta ng umaga kanina nang magsimulang sumisid ang unang batch ng P C G divers sa lawa ng Taal. Tumagal ito ng halos dalawang oras bago sila bumalik sa Coast Guard Substation ng Laurel. Samantala, alas dos naman mamayang hapon, magsisimula ang second dive ng P C G divers sa lawa ng Taal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, si Pangulong Marcos, biyaheng U S sa susunod na linggo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Palasyo ang nakatakdang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Amerika para sa isang bilateral meeting kasama si U S President Donald Trump. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nakatakda ang pagbisita ng Pangulo sa U S sa July twenty hanggang twenty-two. Tipid naman ang Palasyo sa pagbibigay ng detalye kung ano ang magiging agenda at ang mga nakatakdang pag-usapan ng dalawang leader. Ipinauubaya na ni Castro sa Department of Foreign Affairs ang paglalatag ng detalye. Una na itong kinumpirma ni U S Secretary of State Marco Rubio sa sidelines ng ASEAN Regional Forum Foreign Ministers Meeting sa Malaysia. Kapag nagkataon, ito ang unang bilateral meeting sa pagitan ni Marcos at Trump mula nang maupo ang U S President. November nineteen nang magkaroon ng isang phone call ang dalawang leader. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napaulat na na pinag-utos na ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang pagte-take down sa mga billboards na nagde-advertise ng, uh, o nag-a-advertise ng mga online gaming platforms bago mag-August fifteen. Sa isang memorandum, pasok daw sa mga pinatatanggal ng PAGCOR ay ang mga billboards at iba pang outdoor ads o yung sinasabing out-of-home advertisements. Bago ito, una nang kinumpirma ng PAGCOR ang pakikipag-ugnayan sa Ad Standard Council or A S C para sa mga bagong guidelines para sa mga online gambling-related ads. Isa rin sa inaaral ay ang pagre-regulate sa T V ads ng online gambling lalo na tuwing primetime. Inatasan naman ng mga license na mag-submit ng mga inventory ng lahat ng kanilang mga billboards at wallscape ads kabilang ang detalye ng mga print ads kalakip ang A S C number.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umabot na sa walo ang bilang ng mga Pilipino na na-rescue mula sa M V Eternity Sea, ang barkong inatake po ng Houthi sa Red Sea. Ayon sa Department of Migrant Workers, may tatlo pang mga bagong naligtas ng Filipino crew members. Sa ngayon, patuloy pa rin bine-verify ang mga posibleng nasawi, pati na rin ang ulat na may dinukot na, mang, na mga tripulante ang grupo.
Una nang tiniyak ng D M W ang tulong sa kanila at ang ligtas na pagpapauwi sa kanila rito sa Pilipinas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Si Congressman Chua naman mga kabrigada, abay sa gagawing paliwanag ni V P Sara sa confidential funds, bakit ngayon lang? Naniniwala ito mga kabrigada na matagal nang natapos ang usapin sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte kung noon pa siya nagpaliwanag hinggil dito. Una kasing sinabi ni V P Sara na i-address niya ang mga pangalang nakatanggap ng confidential funds sa pag-uumpisa ng impeachment trial. Dito niya rin kinumpirma na mga alias lamang ang mga pangalan dito. Ang sagot ni Chua, sana noong committee hearing pa lang daw ay pinaliwanag na ito ni V P Sara. Kung maalala, si Chua ay bahagi ng House Prosecutors at chairperson din ng House Blue Ribbon Panel na nag-iimbestiga sa naturang issue.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang N S C muling iginiit ang paninindigan sa soberanya ng bansa sa West Philippine Sea sa paggunita naman ng ikasyam na anibersaryo ng Arbitral Award bukas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa paggunita ng ikasyam na anibersaryo ng makasaysayang twenty sixteen Arbitral Award hinggil sa West Philippine Sea bukas, muling iginiit ng National Security Council ang matibay na paninindigan ng Pilipinas sa ilalim ng umiiral na International Maritime Order. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, nananatiling mahalagang tagumpay para sa bansa ang naturang desisyon na mariing ibinasura ang nine dash line ng China at ang malawak nitong pag-angkin sa halos buong South China Sea. Binigyang diin ni Año na kinilala sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration ang karapatan ng Pilipinas sa loob ng ating Exclusive Economic Zone, kabilang ang kalayaang maglayag at mangisda ng mga Pilipinong mangingisda sa W P S. Sa kabila ng mga tangkang pasinungalingan at pagbaliwala sa desisyon, iginiit ng N S C na ito ay final and binding, hindi maaaring pawalang bisa sa pamamagitan ng pananakot o maling impormasyon. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi uurong ang Pilipinas sa pagprotekta sa soberenya nito. Panawagan din ng Pangulo sa sambayanang Pilipino magkaisa at manindigan sa likod ng Arbitral Award bilang panangga sa ating karapatan at bilang sagisag ng matatag na paninindigan ng bansa sa batas, kapayapaan at seguridad sa rehiyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nananatiling naka-blue alert status naman ang Office of Civil Defense. Ito ay dahilan sa patuloy na nararanasang pag-ulan dulot na rin ng habagat sa iba't ibang lugar sa bansa kung saan tinatayang nasa isang libo at tatlong daang katao na ang naapektuhan ng masamang panahon. Bagamat walang bagyong direktang nakaapekto sa bansa, patuloy pa rin ang mga pag-ulan at thunderstorm. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay O C D spokesperson Junie Castillo, sinabi nitong handa ang lahat ng kinaukulang ahensya ng pamahalaan sa pagtugon sa anumang epekto ng masamang panahon. Bukod pa rito, sapat pa rin ang Quick Response Fund at mga nakapreposition na supply ng food at non-food items. Giit pa ni Nepomuceno na wala pang natanggap na ulat ukol din sa kakulangan sa pondo. Samantala mga kabrigada, patuloy naman ang koordinasyon ng mga ahensya upang matiyak ang maagap na pagresponde lalo na sa inaasang dalawa hanggang tatlo pang bagyo ngayong buwan.
Sabihin po, nakaantabay yung mga responders natin, yung mga ahensya na magre-responde, and including also private agencies who are ready to respond. No? So, uh, ganun pa rin po. Kaya patuloy-tuloy po ang ating paalala sa ating mga kababayan. Mm-hmm. Huwag pa rin po makakampante dahil nandito nga po ang, ang habagat.
Yan ang tinig ni O C D spokesperson Junie Castillo.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, senador naman tiniyak na hindi maitatago ng ilang government officials at employees ang kanilang ill-gotten wealth. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senator Ping Lacson na sa ilalim ng konstitusyon, public office is a public trust. Ibig sabihin, responsibilidad ng mga lingkod bayan na magserbisyo at hindi magpakasasa sa kanilang pwesto dahil ang kapangyarihan nila ay nanggagaling sa taong bayan. Kaugnay nga nito, iginiit ng senador na titiyakin niyang walang sinumang government officials at maging employees ang makakapagtago ng kanilang ill-gotten wealth o nakaw na yaman. Para magawa ito, naghain ng senador ng dalawang magkaibang panukalang batas na siyang naglalayong i-waive o alisin ang secrecy rights ng mga lingkod bayan sa kanilang bank deposits at maging foreign currency deposits. Sa pamamagitan nito, naniniwala si Lacson na mas magiging madali ang mga investigasyon at pagpapanagot sa ilang lingkod bayan na gagamitin ang pera ng taong bayan para sa kanilang personal na interes. Matatandaan, sinabi rin ito kamakailan na may iilang senador daw at kongresista ang di umano'y merong bilyong halaga ng pork barrel bago ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang Priority Development Assistance Fund. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Ibon Foundation naman mga kabrigada ay pumalag sa tugon ng gobyerno sa tariff hike ng U S. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang neo-colonial foreign policy defeatism. Ito ang paglalarawan ng Ibon Foundation sa tugon ng pamahalaan sa ikinasang pagpapataw ng taripa ng Amerika sa mga produkto mula sa Pilipinas. Sa isang liham ni U S President Donald Trump kay Pangulong Bongbong Marcos, nakalahad dito ang twenty percent na tariff sa Pinas na epektibo sa August one. Mas mataas pa ito sa unang inanunsyo na seventeen percent. Aapela umano ang gobyerno ng Pilipinas dito at nakatakda ring bumalik ang Philippine delegation sa Amerika para sa posibleng negosasyon. Ayon naman kay Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa, tila binubuli na ang ekonomiya ng bansa. Sa gitna niya nito, tumutugon ang pamahalaan ng may supplication o pagsusumamo. Idiniin ni Africa na ang pagiging sunod-sunuran ay hindi isang estratehiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang lisensya naman ng driver sa Zamboanga Crash, sinuspende na ng D O T R. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspinde na ng Department of Transportation ang lisensya ng driver ng Rural Transit Mindanao Incorporated bus sa loob ng siyam na pung araw. Ito ay matapos ang aksidente sa Dumingag, Zamboanga del Sur kahapon, July ten, na nagresulta sa pagkakasugat ng dalawampu't walong pasahero at pagkasawi ng dalawang katao kabilang ng isang senior citizen. Ayon sa D O T R, patuloy pa ang investigasyon habang ipinatawag na ng Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang manager at may-ari ng R T M I upang magpaliwanag hinggil sa insidente. Samantala, posibleng magpataw pa ng karagdagang administrative sanctions depende sa magiging resulta ng pagsisiyasat. Sa ngayon, wala pa rin inilalabas na official statement ng R T M I hinggil sa insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mapuputol na ang dalawang linggong magkakasunod na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Simula kasi sa susunod na linggo, taas presyo na uli ang magiging paggalaw sa oil prices. Sa pagtataya nito matapos ang four-day trading, maglalaro sa piso hanggang tatlumpung sentimo hanggang sa piso at singkwenta sentimo ang posibleng itataas sa kada litro ng diesel. Meron namang mula animnapung sentimo hanggang walumpung sentimo na aumento naman sa kada litro ng gasolina. Ilan sa mga tinitingnang factor sa price hike ay ang pagtaas ng demand at ang mababang pa produksyon nito. Posible ring nakakaapekto ang mga pag-atake ng Houthi sa Red Sea.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, abiso rin sa mga consumer. May taas singil po na ipatutupad ang Meralco. Merong madaragdag na forty-nine centavos per kilowatt hour at magre-reflect ito sa July billing. Ibig sabihin, kung ang inyong tahanan ay kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour, may madaragdag po na ninety-eight pesos. one hundred forty-six pesos naman ang madaragdag sa mga kumukonsumo ng three hundred kilowatt hour at one hundred ninety-five pesos na dagdag sa mga nakakakonsumo ng four hundred kilowatt hour. Ang bagong round ng dagdag singil sa Meralco ay bunsod ng pagsipa sa generation at transmission charges.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.